Ayon dito sa inilabas na news ng Filipino Star ngayon, resbak ng Pinas asahan sa West Philippine Sea. Asahan ng resbak ng Pilipinas sa China. Ito ang tila pagbabanta ni National Security Council Assistant Director General Jonathan Malaya kaugnay ng pambabastos o rude surprise ng China. Bagamat tumanggi na si Malaya na idetalye pa ang kanyang pahayag, tiniyak nito na hindi patitinag ang bansa sa mga agresibong aksyon ng China sa West Philippine Sea. Ayon kay Malaya, hindi susuko ang Pilipinas sa mga pinsalang natamo ang mga barko at pagkasugat ng ilang mga personnel, mali ang akala ng mga Chinese. Sinabi ni Malaya na hindi dapat maliitin ng China ang fighting spirit ng mga Pilipino. Aniya, ang Pilipinas ay nasa panig ng batas at rules-based international order, partikular ang nakasaad sa twenty sixteen Arbitral Tribunal Decision na nagpapawalang bisa sa pag-aangkin ng China sa West Philippine Sea. Ginawa ni Malaya ang pahayag matapos ihayag ni Pangulong Bongbong Marcos na gagawa ng aksyon ang kanyang administrasyon laban sa mga pagalit na aksyon ng mga Chino sa West Philippine Sea. Giit pa ni Malaya, sa mga nangyayari ngayon, ang China ang napapahiya sa kanilang mga aksyon, lalo at batid na ng international community ang kanilang ginagawa laban sa Pilipinas. Binatikos din ni Malaya ang China dahil sa paggamit ng warmongering para ipamukha na ang Pilipinas ang nagudyok sa Chinese Coast Guard na gumamit ng malakas na water cannon para patigilin ang barko ng Pilipinas na magtungo sa Ayungin Shoal para maghatid ng mga probisyon para sa mga tropa sa B R P Sierra Madre. Binigyan din ni Malaya na walang pakialam ang China sa mga dadalhin at isusupply patungong B R P Sierra Madre. So ano kaya ang gagawin nitong ating pamahalaan na aksyon laban nga dito sa pagwa-water cannon ng China dito sa mga tropa natin? At halatang namang na dihado ang mga tropa natin at maliit na barko lang ang gamit dito sa resupply mission na ginagawa nila dito o sa paghahatid nilang ng mga supply dito nga sa mga tropa natin na nagbabantay sa nakasadsad na B R P Sierra Madre dito sa Ayungin Shoal. So abangan na lang natin yan kung ano, at ayaw pa nilang i-detalye. So mapapaisip ka rin talaga kung ano yung resbak na gagawin na nitong bansa natin. Siguro mala-, mga malalaking barko na ang gagamitin nila dito sa resupply mission na gagawin nila sa susunod. O kaya kapag winater cannon ng ating mga tropa ay gagantihan din siguro nila ito, iwa-water cannon din nila. O kaya magsasama sila ng mga tropa ng mga kaalyadong bansa natin.
So hindi, hindi natin alam, kaya abangan na lang natin ang susunod na resupply mission. Talaga namang mapapaisip tayo kung ano nga ba itong sinasabing resbak at ayaw pa nga i-detalye nitong pamahalaan. So abangan natin yan mga kaseryoso.